Hello, everyone! Welcome back to the channel Celeb Buzz Philippines. Ngayon, we're diving into a story that has touched the hearts of millions, ang unang public appearance ni Kris Aquino after more than two years. The Queen of All Media has always been a symbol of strength, resilience, and authenticity. But her recent journey has been one of the most challenging battles of a closer, her family and what it means of strength, resilience, and authenticity. But her recent journey has been one of the most challenging battles of her life. At ang kanyang mga tagahanga. Noong February dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima, ginawa ni Kris Aquino ang kanyang unang public appearance mula noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Dumalo siya sa People Asia's People of the Year event para suportahan ang kanyang matalik na kaibigan, ang fashion designer na si Michael Leyva, na isa sa mga awardees. Ang sandaling ito ay hindi lamang isang selebrasyon ng mga nagawa ni Michael, kundi isang patunay din ng walang hanggang espiritu ni Kris. "I actually thought today is the twenty-four year, tomorrow pa yung twenty-five. Siya, Michael, ang nagsabi sa akin. Sabi niya, last night, ano ka ba, bukas yung EDSA People Power Revolution. So, sabi ko, perfect. Talagang perfect to come out." Ibinahagi ni Kris na hindi niya namalayan na ang kanyang hitsura ay kasabay ng ika-negatibo tatlumput siyam na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution, isang makasaysayang kaganapan na nagdala sa kanyang ina, ang yumaong Pangulong Cory Aquino, sa kapangyarihan. Para kay Kris, ang tiyempo na ito ay parang simboliko, halos parang tanda ng pag-asa at pagbabago. But behind the smiles and the grace, Kris revealed that she's still battling her health issues. In her own words, she's not so okay. Ibinahagi niya na nagsimula siya ng isang bagong gamot noong gabi bago ang kaganapan, na nagpahirap sa kanya na magising at nagdulot ng pagkahilo. Sa kabila nito, nagpatuloy siya upang ipakita ang kanyang suporta para kay Michael Leyva. Mga araw lamang bago ang kaganapan, nagpunta si Kris sa social media upang bigyan ang kanyang mga tagahanga ng update sa kanyang kalusugan. Nilinaw niya na hindi pa siya fit na bumalik sa trabaho, na tumitimbang lamang ng tatlumpu't pito kilo o walumpu't dalawa pounds. Ibinunyag din niya na siya ay na-diagnose na may fibromyalgia, na idinagdag sa kanyang listahan ng mga sakit na autoimmune. Dinadala nito ang kabuuan sa pito, rheumatoid arthritis, at systemic lupus. Ang pagkakaroon ng komplikadong mga sakit sa autoimmune at pagiging allergy sa lahat ng N S A I D, steroid, pain reliever, pati na rin ang mga antibiotic at immunoglobulin therapy maraming beses, ang pisikal na sakit ay napakalaki. Ang katapatan ni Kris tungkol sa kanyang mga pakikibaka ay palaging isa sa mga dahilan kung bakit mahal siya ng kanyang mga tagahanga. Sa buong paglalakbay niya, nagkaroon ng lakas si Kris sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang bunsong anak na si Bimby. Their bond is unbreakable, and it's clear that Bimby is her source of joy and motivation. Seeing them together at the event was a reminder of the love and support that keeps Kris going.
Ang pagbabalik ni Kris ay hindi lang isang personal na milestone, ito ay isang sandali ng pag-asa para sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang katatagan ay nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyon, at ang kanyang katapatan ay nagpapaalala sa aming lahat na okay lang na hindi maging okay. Ang mahalaga ay patuloy kaming lumalaban, gaano man kahirap ang laban. So, what's next for Kris Aquino? While she's not yet ready to return to work, her appearance at the event is a promising sign. It shows that she's taking small steps to recovery, surrounded by the love of her family and friends. And knowing Kris, she'll continue to fight with all her might. Malayo pa ang journey ni Kris Aquino, pero isang bagay ang tiyak, she's a fighter. At bilang kanyang mga tagahanga, patuloy naming susuportahan siya sa bawat hakbang ng paraan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento. Ipaalam sa amin sa mga komento, anong mensahe ang gusto mong ipadala kay Kris. Hanggang sa susunod, manatiling matatag at patuloy na maniwala sa kapangyarihan ng pag-asa. See you soon!